Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, ay isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution, okay? And I hope na nagtitake ka pa rin na action, okay? I hope na nag-aaral ka pa rin ng mga strategy tungkol sa iyong business, okay? Para maging successful ka, okay? Kasi kung nag-aaral ka ng mga strategy and skills na kinakailangan mo, okay? Ito yung isang key para maging successful ka sa iyong online business, okay? And I want to congratulate you for taking action na panoorin yung video ko dahil masasabi ko, okay, masasabi ko na seryoso ka talagang maging successful sa online business, okay? And kung gusto mong magkaroon ng kumikitang online business, okay, at maging successful sa iyong sariling online business, okay, this video, okay, is perfect for you, okay? Dahil tuturo ko sa iyo yung 4 pillars of profitable business, okay? Basically, tuturo ko sa iyo yung apat na poste, okay, na kinakailangan mo para magkaroon ng kumikita at successful na business. Okay? So, stick to this video until the end kung gusto mong malaman yung 4 pillars of profitable business. Okay? So, unang pillars na kinakailangan mong malaman is motivation, okay? Or yung sinasabing your why, okay? Yung reason mo kung bakit nagkaroon ka ng online business, okay? Maraming networker ang alam na alam ito, yung why natin, okay? Pero hindi nila alam na may dalawang klase na kinakailangan mo malaman na about motivation para magkaroon ka ng massive motivation para mag-continue ka na gawin yung business mo, okay? So, anong dalawang klase na yon? Yung away motivations at towards motivation, okay? Yung away motivation, ito yung mga bagay na ayaw mo sa current situation mo or mga pains na nararanasan mo kung bakit nagiging reason mo kung bakit nagmo-motivate sa'yo para gawin ang isang bagay, okay? Gawin yung mga bagay tungkol sa business mo, okay? Possible yung ayaw mo na ng stress na trabaho, ayaw mo ng magpagsiksikan parati sa bus, sa jeep, yun yung away motivation, okay? And toward motivation naman, okay, ito yung mga bagay na gusto mo, okay? Or mga pleasure, tulad ng gusto mong kumita ng 50,000 per month, okay? Gusto mong magkaroon ng sariling kotse, gusto mong makapagbakasyon parati, okay? Yun yung towards motivation, okay? And para magkaroon ka ng massive motivation, okay, ito yung kinakailangan mong gawin, okay? Para magkaroon ka ng massive motivation, kailangan mo i-combine yung away and towards motivation. Okay? Bakit? Kasi ganito yan. Kung away lang yung meron ka, okay, yung mga pains lang yung nagmo-motivate sa'yo, okay, tulad ng gusto mo lang makakapag-quit sa trabaho mo, pag makuha mo yan, okay, mag-stop ka na sa iyong business, okay? Mapuputol na yung progress patungo sa iyong success about yung business kasi nakuha mo na yung goal na yon, okay? Kung meron kang away or meron ka pang towards, okay? Ito yung magbibigay sa iyo ng, okay, another na mag-hit ng another breakthrough, okay? Breakthrough na kunin pa yung isang goal na gusto mo, okay? Kung gusto mong magkaroon ng 50,000, okay? And magkaroon ng mas magandang bahay, yun ang bibigay sa'yo na ma-continue pa yung business mo. Okay? So, I hope na marami kang natutunan tungkol sa massive motivation, okay? Napaka-importante ito na ma-motivate ka palagi na gawin yung business mo, okay? So, next pillar ay yung tinatawag na beliefs, okay? Tinatawag na beliefs o tiwala, okay? May tatlong level regarding sa beliefs, okay? Pero bago ko sabihin yan sa'yo, okay, gusto ko muna magbigay sa'yo ng isang kwento. Okay, ito yung isang kwento na sa ibang lugar, okay, may dayuhan na pumunta sa mga nag-aalaga ng elepante, okay? At napansin niya na merong isang elepante na may nakatali na sobrang nipis na tali. Okay? At nagulat siya na hindi man lang pumiglas yung elepante o hindi man lang tumakas yung elepante kahit sobrang nipis ng tali na yun, okay? Parang kasing nipis lang ng wire ng earphone mo, okay? So, nagtaka siya kaya tinanong niya yung may-ari, okay? At tinanong niya kung bakit ganun yung elepante. At sinabi ng may-ari na kasi nung bata pa daw, okay, nung bata pa daw, sinanay niya na may tali yung elepante, okay? Nung bata pa, hindi niya talaga kaya makawala sa tali na yon, okay? Pero hanggang sa paglaki, nakatali pa rin siya sa ganong klaseng tali. And nandun, okay, napunta, nagkaroon ng beliefs yung elepante na yon na hindi talaga siya makakawala sa ganong tali. Okay? So hindi siya, kahit sobrang nipis na at sobrang laki na niya, okay, hindi pa rin siya nakakawala kasi iniisip niya hindi niya kaya yung tali. Okay? So ngayon pag-usapan natin yung para sa business natin, okay? Ganun rin yung sa business natin. Kailangan may beliefs ka or tiwala, okay? Yung first level ng beliefs is tinatawag na it's possible, okay? Kailangan maniwala ka na yung nagmo-motivate sa'yo ay possible na mangyari sa ibang tao, okay? Yung gusto mong makapag-quit na sa online business mo, mangyayari sa iba, possible yun, okay? Kailangan maniwala ka doon, okay? Next na step, kailangan rin it's possible for you. Okay? Kailangan maniwala ka na mangyayari yan sa'yo, okay? Hindi ka lang maniwala sa ibang tao na mangyayari yan sa kanila. Kailangan maniwala ka rin na mangyayari yan sa'yo. Okay? So kung maniwala ka na na mangyayari yan sa'yo, kailangan maniwala ka rin na you deserve it. Okay? Kailangan maniwala ka rin na yung gusto mong kunin, okay, you deserve it. Okay? You worth it. So, kailangan maniwala ka. Okay? Ganun ka-powerful yung belief. Kailangan maniwala ka na makuha mo yung gusto mo. Okay? Okay, parang, halimbawa sa election, okay? Kung meron kang gustong i-vote, okay? Parang gustong-gusto mo siyang manalo, okay? Kahit sa social media, nakikipag-away ka pa na siya yung mananalo, okay? Parang ganun. Halimbawa rin kung halimbawa sa rally ka, kung ano pinaglalaban mo, kailangan ganun ka rin. Okay? Kailangan maniwala ka na kaya mong matupad yung gusto mo. Okay? So, next pillar, okay, na dapat mong malaman, okay? Ito yung tinatawag na vehicle, okay? Ito yung next pillar na dapat mong malaman, okay? Yung vehicle, okay, ito yung online business model mo, okay? Ito yung business model na ginagamit mo ngayon to reach yung goal, okay? Yung gusto mo, okay? Possible kung nagbebenta ka ng mga damit, nagbebenta ka ng mga accessories, gadget, yan yung klase ng business model, okay? Sa akin, yung business model ko na ginagamit is affiliate marketing, kung saan yung company, okay, may sarili ng product, may sarili ng system, yun na lang yung ginagamit ko to promote their product at makaka-earn ako ng commission, okay? Maraming klase ng business model, pero yung masasuggest ko lang, okay, kailangan maghanap ka ng business model na konti lang, okay, yung capital kailangan, pero malaki yung potential na income na makukuha mo, okay? So next and last, okay? Okay, next and last ng pillars na kailangan meron ka is yung tinatawag na community. Okay? Kailangan may community ka na tutulong sa'yo para mag-succeed sa iyong business. Okay? Kasi hindi lahat ng online entrepreneur kaya mag-isa. Okay? Kailangan mo may maggagabay sa'yo. Kailangan meron kang enough education, enough na skills and strategy para mag-succeed sa iyong business. Okay? So, kailangan may community ka na sinasalihan. Okay? So, parang halimbawa lang na to. Parang halimbawa lang, kung gusto mo matuto mag-karate, okay, pupunta ka sa isang gym na andun, maraming tao na gustong matuto ng karate. Okay? Kasi hindi ka matututo ng karate kung mag-isa ka lang, kung wala ka kasamang practice at walang magtuturo sa'yo. So, kailangan mo ng community na tutulong sa'yo sa iyong business. Okay? So, kailangan kang sumali sa mga community na makakatulong sa iyong business. Okay? Sa akin, may community kami sa isang Facebook group. Okay? And doon, yung group na yun, okay? Yung group na yun, kung may mga katanungan ka, may tanong ka, sasagutin nila. Kung may mga bagong member, welcome nila, i-welcome nila, at etc. Okay? Ganun ka-powerful kapag may community ka. Okay? So, I hope na marami ka natutunan sa video na to, okay? Lagi mo tandaan yung 4 pillars na to. And, kailangan, okay? Konting recap lang, kailangan may motivation ka. Kailangan maniwala ka, okay? Tiwala na kaya mong maabot yung mga goal mo. Kailangan may matindi kang business model na makakatulong para abutin yung goal mo. At syempre may community ka na tutulong sa'yo. Okay, so thank you for watching this Armands once again, and see you in my next video.